Ah, mga kababayan, natay nagyan nga nata sa Iligan, natay nagyan tiguang tay. Ano tay? Dala na imong kamote. Tagpila putos ana day? Ha? 2 kilo. Init magayaw lukdo pagi ka to imong bukag. Ha? Dala tayo imong bukag diri, dala.
Apa na ika?
Bukid pa.
Bunawan.
Bunawan pa. Ah, sige, sige, dala tay. Bunawan pa nung gikan, mga kababayan, layo kayo. Oh, tanawa bukat kayo. Kalangkaang yung tao. <laughs> Basta kay makasuroy lang. Tagpila putos?
Kinilo, kilo na.
140 ang kilo. 140 pilang kilo din isa? Dua. Pila din ang putos? Ha? Ay, pilang kilo din ang putos? Ato palitan, mga kababayan. Eh, layo may mga lukduhan kita. Bunawan. Bunawan. Ah, ano Bunawan? Iwanan pa yun. Mukuha ko, nakaputos. Dua, dua lang para makulang-kulangan lang. Makulang-kulangan na yan, lukdo ba?
Ate nakamuti.
Makulang-kulangan niya, ha? Hello. Kailangan ka bugas. Ako yan. Kailangan ba siya bugas? Kailangan ka bugas. Ah, sige, teka, teka, ito bugas, mga kababayan. Ha? Oh, natin bugas. Ako palito ng dua, dua lang kaputos ha. Pwede pa po mahurot ito. Ha? Baka may natatagaan boss. Ha? Okay. Pwede na, pwede na. Para makulang-kulangan lang ang kamukat sa lok doon, mga kabayan. Sa init kayo panahon. Okay na. Oh. Hindi mo na lang, hatag na ako ng bugas. Ayaw. Ako ang bayaran ni kamote, hindi mo na ng bugas. Oo, ba? 140 man ang bugas ba? Wala eh. Tara. Ah, meron. O sige na, ay mo na sukli.
Ah, sige, sige. Sige. Ha? Ate na be. Ate na be. Ah. Ato kami dito siyudad. Sige ha, mag-amping-amping ko pagsaray. Ato na be tay. Tao dyan, tingala. Imo na lang, imo na. Ato na may, ato na may. Sige, bye-bye. Ah, sige, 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 tay. <laughs>